Ito na yung tanim kong sitaw mga ka-idol. Marami na siyang bungang maliliit. O, ayan o. Marami na siyang bunga. O, may bunga na siya. Kaya lang, marami na naman siyang damo. Ayan o. Marami siyang bunga at marami na rin damo. Marungkay na naman yung bunga niya mga ka-idol. Marami siyang bunga. Hanggang doon, namumunga na rin tong iba. O. Ayan o. Ayan o. Di. Meron na naman tayong gulayin nito mga ka-idol. May mga malalaki na siya kaya gugulayin ko mga ka-idol para eh gamanay malapa. Ito mga ka-idol, malaki na o, kaya gugulayin ko na. O, ayan o, mahaba. one zero. Tingin pa ko dito sa kabila. Meron pang malalaki. O, ito mga ka-idol. Ayan o, malalaki. Pwede na to. Ayan o. Meron na siyang unang bunga. Ito yung unang bunga niya mga ka-idol. O, ito. Gugulayin ko na yung kanyang unang bunga. Kunin ko yung mga malalaki lang. O, ito pa mga ka-idol. Ito oh, ito isa pwede na tong isa, pero yung isa hindi pa pwede, maliit pa. Hino pa ga. Oh, dito mga ka-idol, meron din dito. Oh, ayan oh. Ayun, oh, ayan oh. Ito ay hindi nakaakyat. Namunga na sa baba. Kunin ko na mga ka-idol para meron na naman pang adobo. Oh, ito pwede na to. Pwede na to. Yan oh, mahahabang sitaw. Ito pa dalawa oh. Ito yung kanyang unang bunga mga ka-idol. Kukunin ko na. Ayan oh, dito sa loob oh. Marami na pala siyang unang bunga na pwedeng gulayin. Oh, ayan mga ka-idol. Ayan. Dito banda, meron pa dito. Oh, ito oh. Kunin ko lang tong isa dahil maliit pa yung isa. Ayan oh mga ka-idol, meron, marami na siyang bunga oh. Ito yung pinakaunang bunga niya, itong ginulay ko mga ka-idol.
So mga ka-idol, eto na, may nagulay akong konti. O, di meron na naman akong lutuin mga ka-idol. Ito yung ano, unang bunga niya mga ka-idol, yung kanyang unang bunga na medyo malaki na, eh, ginulay ko na mga ka-idol para meron na naman maluto. Marami siyang bunga na mga ka-idol dahil siya ay namumunga na yung tanim kong sitaw. O, kikaro nga na, bunga na. So ano, mag-harvest nga uli mga ka-idol, yari magkiritang nga nagapay, darakal nga na. I mas, mas aruso nga i gulay kumana. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat mga ka-idol. Thank you, thank you. Happy Sunday.